Kulit niyo. Ah, kulit mo. Kulit ni Loki.
Are you ready?
Ayun guys, akyatin ko muna tong aking dalawa ditong alaga ay sila po ay nagkakalampag sa taas. Ayan pala guys, naglalaro pala yung dalawa kong alaga, si Youkie at saka si Loki. Kulit nyo. Ah, kulit mo. Kulit ni Loki. Ang kulit ni Loki, oh. <laughs> Kulit ni Loki, oh. Ah, si Youkie din naman, oh. Ay, chi. Ala. Ala. Ala, chigi. Ala. Ingay ng mga alaga ko, guys. Gutom na rin. Sige, mag-wrestling muna kayo. Mag-wrestling muna kayo. Sige. Mag-wrestling. Ituloy niyo ang wrestling niyo. Yan, sige. Sige ha. Sige. <laughs> Habang gabi na ay bago kayo matulog, mag-wrestling muna kayo. Sige. Yan. Sige, sige, sige. <laughs> Ang kukulit itong dalawa na to. Ala. <laughs> Sana yun? Sana. At sana. Oh, ayan naman yung isa sumunod. <laughs> Hoy. Ala. <laughs> Ang kukulit talaga. Sobrang kulit. Youkie. Loki. Loki, Loki. Halika na. Come on. <laughs> Ang bait talaga nito ni Loki. Ah, ni Youkie. Ito si Youkie. Ayun naman si Loki. Ala. <laughs> Ala. <laughs> Ginayad niya yun ng ano, ginayad niya nag... <laughs> Ala, sige. Sige, ha. Yan. Sige, huwag mong tigilan, ha. Pag-wrestling, ha. Sige, ha. Pagkatapos ay matulog na kayo. Ala. <laughs> Ang kukulit. Ang kukulit. Ang kukulit ba? Yan, nag-video ako. Ang kukulit nila, oh. Ala, sige, wrestling. Wrestling, sige. Psst. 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 Ang kulit, ah. <laughs> Ang kukulit talaga nilang dalawa. Oh, nandun lang sila sa loob. Nandun lang sila sa loob. Nag-wrestlingan. Oh, sana. Psst.
Iihi. <laughs> Galing mong inihian mo sa basahan na. Very good. Loki. Loki. Siya si youkie. <laughs> Ayan, si youkie ang lumapit sa akin. Si Loki na sana. Loki! Sigurado pagkatapos ihi nun, nagdumi naman yon. Kaya hindi nalabas. Sigurado, nagdumi yon. Eh, akyatin ko nga. Akyatin ko nga, baka nagdumi. Ay, sabi ko na nga ba eh. Ayan, dumi niya, oh. Ayos ah. Loki, kaya hindi pala hindi ka lumabas, kaya nagdumi ka. Nagkinaka ka pa dyan na hindi naman dyan ang pinagdudumihan mo. Ayan, ah. Nako. Galing mo, ah. Ay! Alis ka na dyan, kaya linisin ko na. Hoy! Ayan, guys. Linis ang dumi sa ating alaga. Oh my goodness.